Hello, Dang.
Dang.
Hello, Dang. Tingin, Dang. Tantanaw sa ako ah.
Oh.
Ito yung sisi special ko. Nangayayat siya kasi nung nagkasakit ako, naiwan ko siya. Kaya yan. Nangayayat siya oh. Dang, tingin sa akin, Dang. Shout out. Sabihin mo, shout out.
Out.
Tapos sabihin mo, Merry Christmas.
Mas.
Oh, shout out Team Puso.
Puso.
Sabihin mo, sige na.
Na.
Sabihin mo, All This TV, shout out.
What?
Eh, tingin, tingin ka dito. Ayan, shout out All This TV.
P.
Oh. Tsaka LMA, PWD Rams, tsaka Team Puso Family.
P. P.
Yan. Shout out, sabihin mo, shout out.
What?
Pogi Boy Productions. Hindi ko na isa-isahin. Sabihin mo, Dang. Ayan. O, tingin ka dito. Merry O, sige.
Christmas.
Thank you. Sabihin mo. Thank you for your loving support to Ann TV.
P.
Ann TV.
P.
O, tingin ka sa akin. Tingin. Tingin dito ang camera, oh.
Oh.
Meron kang?
Kang.
Meron kang?
Kang.
O, sige na. Sabi mo, bye-bye.
Bye.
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 Yan. Wala na akong binigay sa kanya na regalo kasi ano naman, parati naman yung ano sa akin. Ano ngayon, inaano ko yung, hinahabol ko naman yung ano niya, health niya. Sinishake ko siya, ganyan. Nag-aano ako ng shake sa kanya, tapos binavitamins ko siya para makarecover siya. Ngayayat din, oh. Di ko rin, hindi kasi ito siya mag-ano, yung sabi mo, pa-check up kayo. Ayaw niyan sumama, hindi yan sasama dun sa doktor. Kaya, hula-hula na lang ang ano ko dyan sa kanya, kung ano yung masakit sa kanya, ganun, anong ituro niya. Ako na lang yung naghuhula-hula, tapos nagtatanong-tanong ako, ganun, nagre-research. Ayan. Sabihin mo daw, bye-bye.
Bye.
Thank you, everybody. Ay, meron kang, Ano yan?
Kang.
Ubo?
Ubo.
May ubo ka?
Ubo.
O, sabi mo, bye-bye. Thank you.
You.
Thank you, everybody. Bye-bye.
Bye.